Good evening, mga ka-voice! Alam niyo naman na siguro kung ano tong hinuhugasan ko. Nagpunta kasi kami ng dalaga ko sa tindahan kanina para bumili ng ulam. At ito nagustuhan namin para maiba naman. Kailangan lang hugasang mabuti to dahil may putik-putik pa. Ilalaga ko lang ito, mga ka-voice. Nag-uulam din ba kayo nito? Kung rich ka, tsak na hindi. Ako kasi purita lang eh. Pero pag ito ang ulam namin, daig pa namin na nag-ulam ng lechon. Nilagyan ko nga pala to ng asin para magkalasa. Hindi na ako makapaghintay. Para bang pagkasarap-sarap ng mani ko. At nang naluto na yung mani, hindi pwedeng mawala ang magic kawali ko. At syempre, hindi din mawawala ang saging na saba. Namiss ko ang dalawa na to ah.
Wow.
At sure ko, namiss din nila ako. Charot. Ang ganda ng nabili kong saging ngayon. Maliit pero mataba. O, iba na yata nasa isip nyo ah. Hindi makukumpleto ang ulam namin kung walang itlog. Dahil ito naman ang uulamin ng bunso ko. Hindi daw kasi siya kumakain ng mani, itlog lang ang gusto niya. Parang may something ah. Kompleto na ang ulam namin, mga ka-voice. May saging at itlog. At ang sausawan naman ng mani ay kamatis at bagoong. May bigay din na suha si Mate Melissa. At apple naman ang bigay ni best friend. Kasarap ng mani ko. See you next time. Bye!